Hi guys. Yan. Yeah. So, manhimok ko ot. Kani, kalamansi na juice because I amin mean, naga-nahan mag maginom og juice na kalamansi. So, here giinom sa akong baby. Hoy. Hi. Hi. Sana maginom. Reaction ba? <laughs> reaction ba. Uh Kamo pod namin siya um may siya imnon guys kay fresh and then vitamins vitamins um what put siya ka makahelp ni mula binagi ubo ka yan yan strong kaso ay yan so nami also, oy nami ako palangga inang sa juice ba